Gusto nyo bang kumita ng malaki sa pamamili ng ginto, pilak o mga alahas, scrap man or buo? Ito ang mga bagay na dapat nyong tandaan at dapat ninyong gawin.
Lamang ang may alam.
Magandang gabi po sa inyong lahat mga kaibigan ko dito po sa ating channel, More Than Treasures. Kumusta po kayong lahat? Nawa ay nasa mabuti po tayong kalalagayan at ligtas sa anumang sakit at karamdaman. So sa video po natin ito ay pag-aaralan po natin kung paano ba kumita sa pamimili ng alahas. Shout out po kay July Leo na nagtanong, Idol, pwede bang mag-post kayo kung paano magtimbang upang malaman namin kung ilang gramo ang ginto. So nandito po ang kasagutan sa inyong mga katanungan. Sa mga bago at sa mga dati na nanonood, uh, pwede pong huwag niyong paki-skip ang ating mga ads para tayo po ay may pumasok na revenue upang tayo po ay kumita kahit papaano. So ang pamagat natin pag-aaralan, paano kumita sa pamimili ng alahas. So napakahalaga po sa pamimili ng alahas, number one ay marunong ka pong kumilatis ng ginto. Number one po yan. So kung ikaw ay mamimili ng alahas, maglalakas loob ka mamili ng alahas, dapat marunong ka pong kumilatis ng original or fake na ginto. Pangalawa, dapat meron ka pong asido at bato. Siyempre, kapag ikaw isang alahero, hindi ka po pwedeng mawala ng bato, hindi ka po pwedeng mawala ng asido, sapagkat sa asido, malalaman mo ang ginto at hindi. Sa bato, malalaman mo kung anong karat or K ang iyong ginto. At pangatlo, dapat meron po kayong timbangan ng ginto. Yan, timbangan ng ginto. So, napakahalaga po na may timbangan dahil malalaman mo kung anong bigat at matatansya mo kung magkano ang halaga ng alahas na binebenta sa iyo. At siyempre, dapat sigurado meron ka pong sure na bagsakan ng alahas o sure na buyer. Ano po? Marami kasing tao, tulad po ng mga nababalitaan ko sa Treasure Hunter, yung iba nakakakuha ng ginto, hindi nila sinasadya yung iba, namamroblema sila kung saan ibebenta. Bakit? Dahil wala nga po silang alam na buyer. Ano po? So number one, oh, so mahalaga, dapat ay meron po kayong sure na buyer o bagsakan ng alahas.
At dapat alam po ninyo ang presyo ng per grams ng alahas. So kung ang eighteen K ay three thousand, dapat alam niyo po kung magkano ang per gramo ng alahas. Ano po? So atin po yung ipaliliwanag ng malinaw. Sa pamimili ng alahas, kailangan po marunong kang kumilatis ng ginto. Kailangan alam mo ang eighteen K, alam niyo po ang fourteen K, alam niyo po ang ten K, alam niyo po ang twelve K, alam niyo ang twenty-one K, alam niyo ang twenty-two K, alam niyo ang twenty-four K, alam niyo ang eight K, alam niyo ang nine K, alam niyo po ang six K. Ibig sabihin, kailangan po muna ay kabisaduhin ninyo ang mga kilatis ng ginto. Bakit? Base po sa sarili kong karanasan, ako po ay naglakas lamang ng loob na mamili ng alahas, ngunit wala pa po kong alam, alam sa ganyan. Basta ang alam ko lang, pag hindi nabura sa bato, ginto. Ngunit napakarami pong alahas, kahit relo, nabalot po ng makakapal na ginto. At kapag hindi mo po kabisado ang pagkilatis ng ginto, malaki pong pera ang mawawala sa'yo. Sa katulad ko dating nagsisimula, binibili ko ng dalawang libo, kung pala three hundred lang ang presyo sa Maynila dahil plated lamang. So kailangan kabisado nyo po ang kilatis ng ginto. So pag may nagbenta sa iyong kwintas, kailangan kahit walang tatak, ano po, malalaman mo sa bato at asido kung iyan ay eighteen K o iyan ay fourteen K.
Lamang ang may alam.
At yung iba naman, kahit po may mga tatak, napakarami pong peke na tatak sa mga alahas. Na kahit na po may tatak na eighteen K, kung pala, yan ay fourteen K lamang. Kaya nga po napakahalaga ng bato at asido dahil kahit na po ang tatak ng iyong alahas ay twenty-one K, kung pala naman ay fourteen K lang. Tinatakan lang ng twenty-one K, tinubog sa twenty K, sa twenty-one K, ano po, iyan po ay malalaman mo kung ano talaga ang kanyang pagka-ginto. At siyempre kapag alam mo po ang kilatis ng ibibenta sa'yo na alahas na ginto, matatansya mo din po ang kanyang presyo. Di po ba? Halimbawa, binenta sa'yo eighteen K. So alam mo naman na ang eighteen K ay halimbawa ay three thousand five ang gramo. Malalaman mo po siya kung magkano po ang halaga. Siyempre, titimbangin mo yan. So kapag ka po yan ay tumimbang ng halimbawa tatlong gramo sa three thousand five, three five times three, yan po ay ten thousand five.
Ano po? May idea ka na kung paano mo bibilihin. Di po ba? So halimbawa, ten thousand five sa tansya mo. O alanganin naman bilhin mo ng eleven thousand. Ano po? Natural, bibilhin mo yan sa presyong kikita ka ayon sa iyong paraan ng pagbili. Huwag mo lamang gagamitan ng mga masasama o maduduming taktika kung magkano ang nagpag-, napagkasunduan ninyo ng may-ari. Wala pong sabit, walang problema, walang kaso. Ang mahalaga, nagkasundo kayo. Like for example, may nagbenta sa akin, singsing, limang gramo. Okay? Ipagpalagay na tatlong gra-, tatlong libo ang isang gramo. three times five is equals fifteen thousand. Eh kung bilhin ko lang sa kanya ng sampung libo, pumayag naman, di may limang libo ako. Wala pong kaso kahit saan tayo magkara-, makarating. Walang kakaso-kaso. Ang mahirap lamang po niyan, ano po, ulitin ko po sa inyo, yung ibang mamimili, kailanman di ko po ginawa ito. Ayaw, halimbawa, ako yung nagbebenta ng alahas, binebenta ko, ah, singsing, halagang fifteen thousand sa tansya ko kasi ako, ako ang mamimili, binebenta nung nagbebenta ng fifteen thousand, ano po, tatlong gramo lamang. So, ibig sabihin, hindi ko bibilhin, wala akong kikitain eh. Pag inoperan ko yan ng sampung libo at ayaw ibigay, pwede po yung gamitan ng dirty tactics ng isang Batikanong mamimili. Pwede niya pong paputiin yan. Ano po, kasi yung mga kasamahan ko dati sa pamimili ng alahas, nung ako'y bago-bago pa, sa kanila ako natuto niyan eh. Ganyang taktika na maru-, maru-, madudumi at hindi ko po ginawa. Pag ayaw po sa kanyang ibigay, papuputiin po nila ang singsing o kwintas na gold. May ipupunas lang doon. Opo, mamumuti na yon, sasabihin, plated lang ito. Fake lang ito. Okay? Fake lang. Ngayon, wala namang kaalam-alam yung may-ari dahil bigay lang pala sa kanya o napulot niya lamang. Ano po, binenta nga sa mas mura dahil alam niya, fake lang. Kaya kayo po ay iniimpuhan ko, dapat matuto po kayong kumilatis ng alahas. At sa mga nagbebenta, ito po ang aking pinaka tip sa inyo. Sa mga nagbebenta, halimbawa ako, may dumaan, nagiginto pilak, or saan naman pwesto ng alahas, binenta ko ang kwintas ko. Lagi niyo pong pakatatandaan, hindi po yan bibilhin ng buyer kung iyan po ay peke. Ano po? Wala po yan pinag-iba sa mamimili ng kalabaw at baka. Bibili ba yan ng peking kalabaw? Bibili ba yan ng peking baka? Ano po? Dahil wala naman silang tutubuin, yan po ba ay bibili nila? Hindi po nila bibili yan. Dahil peke nga, alangan, bumili siya ng kalabaw na rebulto. Ganon din po sa ginto pilak. Kapag yan ay binili nila, ibig sabihin, tunay po yan. Okay?
Ibig sabihin tunay po yan. E paano yung mga plated? So iba po naman yung usapan ng plated. Lagi niyo pong pakatatandaan, kapag ang iyong kwintas ay hindi kalakihan, ano po, at yan po ay, halimbawa, ang kwintas mo po ay mga limang gramo, at ang isang buyer po naman ay interesado, tapos sasabihin niya po ay peke lamang, huwag po kayong maniwala, hindi po yan bibilhin kung yan po ay fake lamang. Lalo't higit, kapag ang iyong kwintas kahit ayaw mo ibenta o alahas mo ay ayaw mo ibenta, binabalik-balikan ka ng mamimili, sinasabing peke lang yan, kailangan lang nila. Maniwala ka po, one hundred percent tunay na gold ang iyong alahas. Okay? So, malinaw po, dapat po ay marunong kayong kumilatis at alam niyo po ang presyo ng alahas na inyong binibili. So, halimbawa yung binibenta sa iyo ay halagang sampung libo sa tansya mo, nasa sayo na kung paano mo ito bibilhin sa may-ari. Tawaran mo kung, kung magkano ang gusto mong tawad. Pag pumayag yung may-ari, walang kaso, kahit saan makarating, bayaran mo, tapos. Okay? Yung iba naman po ng mga mamimili, singsing pag ayaw ibenta, bigla pong kakaterin yan, puputulin. Kaya mahalaga po sa mga nagbebenta, wag na wag niyong pahawakan ang inyong alahas sa isang mamimili ng ginto pilak kung ito'y ipagyayabang nyo lang, ipagmamalaki, ipakikita, ngunit wala kayong balak ibenta. Mas mabuti pa kung gusto nyo pong ipaasay lamang, dalhin nyo po sa pawn shop, sisiguraduhin ko sa inyo, hindi po sila naninira ng alahas.
Lamang ang may alam.
Magbigay na lamang kayo, pero wala namang bayad sa pawn shop o ipaasay nyo lang. Huwag nyo na sabihin paasay, magkano po ang sangla nito? Sasabihin po nila yan sa inyo. Pag sinabing peke ng pawn shop, di peke. Ano po? So, okay? Ganyan po ang paraan sa pamimili ng alahas. Alam niyo po ang presyo. At kailangan, ano po, marunong ka din po tumansya o gumamit ng timbangan. So, dito po sa request ng ating masugid na taga-subaybay, si July Leo, ano po, ang sabi niya, Idol, pwede po bang mag-post kayo tungkol sa pagtimbang ng ginto upang alam po namin kung ilang gramo ang ginto. So ito po, may roon tayong timbangan. Lagi niyo pong pakatatandaan, mga kapatid, ano po, na ang timbangan Lalapit ko po sa inyo para mas malinaw. Okay? Ang timbangan na ganito, yan po ay may setting. May nakasetting po yan. Dapat po ay ganyan siya. Nakalagay po sa kanya ay G. Tingnan niyo po. Kailangan po ay naka-G siya. Dahil pag naka-G, ibig sabihin, iyan po ay gramo. Okay? Tingnan niyo po yung timbang ng, ng bracelet na yan. Silver po yan. Pag naka-letter G ang timbangan, tingnan niyo po. one point one. Okay? Pindutin po natin. Ano po? Ilipat po natin sa T at saka L. Ano po? Tingnan niyo po. Iba na ang kanyang timbang. Kasi po, mali po yan. So, ang kasunod po naman yan, zero Z. Ano po? Naisisetting lang po yan. Tignan niyo po ang timbang. Iba na rin. Ano po? Ang kasunod po niyan ay C at saka T. Tignan niyo po ang timbang niya. Iba na rin po yan. Ano po? At ang kasunod po niyan, G at N. Iba na rin po ang timbang niyan sapagkat mali po yan. Hindi po yan ang tunay na timbang. So, ang pinakatunay pong timbang, kailangan iset ninyo or ilagay po ninyo sa letter G. Okay? So, halimbawa, magbebenta kayo sa ginto pilak, sa mga alahas, o sa bagsakan nyo ng alahas. Kasi sisiguraduhin ko yung nagtanong nito, yan ay nagbebenta-benta na. Halimbawa, may singsing ka, ibebenta mo sa iyong bagsakan, titignan niyo po yung kanyang timbangan. Ako ganyan eh. Kasi pagdating sa ginto, patalasan po yan. Pero pag matalas ka, alam mo na, hindi ka na, hindi ka na tatagain ng iyong mga kasama dahil alam nilang katulad kanila. Okay? So, titignan niyo po. Pag nakita niyo hindi naka-letter G yung timbangan, boss, mali yung timbangan mo. Hindi yan gramo. Okay? Kasi kapag ka po hindi yan naka-letter G, yung iyong one point one na gramo, ang laki po ng ibababa niyan, tignan niyo. Okay? So, kailangan po ay naka-letter G ang inyong timbangan. So, nawa po sa nagtanong tungkol pa sa timbangan, July Leo, nasagot ko ang iyong katanungan. At sa lahat po ng bagong dating dito sa ating channel, kung nagustuhan niyo po, pwede pong pakisubscribe niyo naman ang ating channel. Pakihit niyo po ang notification bell, pakilagay niyo po ay all upang lagi po kayong update sa ating mga bagong videos. At kung nagustuhan niyo nga, paki-like niyo po at pakishare sa lahat ng ating mga kaibigan upang sa gayon hindi po sila mabiktima ng mga mahilig manloko pagdating po sa ginto. At sa mga may katanungan, comment po kayo sa ating comment section. Marami pong salamat. See you on my next video po. God bless.
Lamang ang may alam.